Ang mga dapat mong gawin sa Li Chun Day, February 4, 2024. Ang Li Chun ay isang importanteng pista sa mga Tsino na nagmamarka sa umpisa ng spring season. Ito ang panahon kung kailan ipinagdidiwang ang mga bagong simula at mga kahilingan para sa swerte sa padating na bagong taon sa kanila. Ito ang mga dapat mong gawin ngayong February 4, 2024. Una, punuin ng kapositibuhan ang Li Chun Day. Pangalawa, gawin ang egg balance ritual. Pangatlo, magsuot ng bagong damit. Pang-apat, punuin o lagyan ng pera ang bago mong pitaka o wallet. Panglima, magdeposito ng pera sa bangko. Pang-anim, iwasang magalit o makapagsalita ng hindi maganda sa araw na ito. Para sa buong detalye, hanapin ang link.